Sige, Ma'am Cindy, baka pwede niyo pong pakikwento kung paano niyo po nalaman kung na hindi lang pala isa kundi tatlo ang kabit ng inyong mister.
Hello po. Magandang hapon po.
Magandang hapon, ma'am.
Nalaman ko po nung July, nagtrabaho kasi siya bilang isang backhoe driver sa amin. Tapos, paminsan-minsan na kasi siya umuwi sa amin, ma'am. Sa isang linggo or minsan hindi nga makakauwi sa isang linggo. Kasi nga, may babae na pala siya. Doon siya umuwi tuwing gabi. Tapos, pagka umaga, doon na siya sa trabaho niya. Pag tinatawagan ko, hindi siya sumasagot.
Mhm.
Binablock niya ako. Tapos, ang alibay niya, wala daw signal. Inalaman ko, may signal pala doon sa pinagtatrabuhan niya. Kaya pala hindi siya makasagot kasi may babae siya. Mabuti pa yung babae, kinukuha sa trabaho, hatid sundo po. Kami, hindi nga siya makauwi.
Mhm.
Kahit nakikitawag ako sa makasama niya, sabi nila, umuwi naman yung asawa mo. Pero sabi ko, hindi naman umuwi dito, hindi na sila kumikibo kasi ayaw nilang madamay.
Mhm.
So nagpunta po ako sa trabaho niya doon, kasama yung dalawang anak ko na 3 at saka 2 taon.
Mhm.
Kahit wala po akong pera, pumunta po ako sa trabaho niya. Tapos nagalit pa siya dahil bakit po ako pumunta doon sa trabaho niya. Nagpapahiya lang po daw ako sa kanya. Ganon, ganon. Dami po niyang sabi na masasakit. Hindi ko po yun pinapansin. Kasi gusto ko malaman kung ano talagang lagay niya. Bakit hindi siya makauwi sa amin. Tapos ganun po. 3 araw po kami doon sa trabaho niya. Tapos nagalit siya kasi hindi na nga siya makaano. <clears throat> Pero alam niyo po, gumawa po siya ng paraan. Kahit nandun po kami, inalibay niya na ano daw, doon po daw siya sa isang barracks, papuntahin po daw siya doon kasi magbabantay siya sa kanilang mga heavy equipment. So wala akong nalaman.
Mhm.
Pero doon pala siya pumunta sa babae niya. Tapos wala pa po yun. Umuwi ka, hinatid niya kami pagkabukas doon sa amin. Tapos <sniffs> hindi ko na po siya pinagalitan kasi ayaw ko siyang awayin.
Okay.
Oh.
Pero ma'am, makasingit lang.
Mhm.
Saan niyo po nakilala ni Mr. Junard yung babae? Na pag-usapan niyo daw po ba itong mga kabit niya?
Opo. Sa ano po, isang inuman, fiesta doon ng isa nung pinunta na barangay.
Opo.
Opo, tapos pumunta doon po sila sa kasama niya katrabaho. Tapos doon po sila nagkakilala ng babae. Hindi ko po sana malalaman. Mismo kasi yung babae nagchat sa akin na may relasyon nga sila.
Mhm.
Inamin ng asawa niya ganun, nagligaw daw yung asawa ko sa kanya. Sabi daw na, opo, oo, sinabi sa akin po ng babae.
Akin ako, sinabi talaga yun sa'yo. Wait lang, pang ilang babae yan?
First po na babae.
Yung pangalawa,
Yung pangalawa po, siya mismo, yung asawa ko po, ang nag-send sa akin na picture. Ito na po daw, yun na po daw yung iba niyang karelasyon.
okay, yung pangatlo,
Yung pangatlo po, ano lang po, nag-chat din sa akin na may relasyon daw sila sa asawa ko.
ang nag-message sa'yo yung mismong kabit.
Opo.
Iba, linawin ko lang, ibang babae yan. Yung tatlo.
Opo, ibang babae po.
Okay.
Opo. Iba-iba po.
Ay, sus Maria, matinik.
Mm.
Pogi ba to? Si Jonard?
Hindi naman po.
Oh.
Oh.
Si ma'am nang galing. Jonard Denoy, Mr. Jonard, magandang hapon po.
Hello po, ma'am.
Oo, Sir Jonard, kasama ko sa studio, si Maricel Tulfo Tungol, Sir Jonard. At andito yung misis mo, si Cindy.
Mhm.
Eh, bakit naman kasi, sir, hindi ka lang umisa o dumalawa?
Tumatlo ka.
Tinatlo. Itinatlo mo pa yung kabit mo.
Yun na po yung nagawa ko, ma'am, dahil po nung naghiwalay na po kami, nung umalis na siya, doon ko na po yung ginawa.
Teka lang, Sir Jonard, ah. Anong video to? May video? Anong video yun?
Opo. Video po ng ano lang po, nagkasama sila sa babae nung December 31 po. Ayan po.
Ay, sus.
Ayun.
Sa mismo sa bahay po ng babae niya.
Sino yung babae niya dyan?
Yan pong nasa katabi niya. Kapatid niya ko yung isa kasi, yung mataba.
Itong naka
O, yan po, yung nagkausap niya.
Itong
O, yan. Yan nasa gilid. Siya po yan.
de-4?
Opo.
Hindi, itong naka-blue.
Ano ba yung naka...
Opo, yan nakablo.
Ah, yan yung may hawak ng
Ah,
Yan na po.
mic.
okay.
Opo.
Tapos kapatid tong naka-black.
Ah.
Opo.
Kapatid nung kabit.
Babae.
Babet.
Mm.
Opo.
Nagbibidyoke sila.
Opo.
Ah, saan mo nakuha yan?
Sa post po ng kapatid niya mismo, ng kabit niya.
Ang galing mo naman, nahanap mo pa yun.
Opo, kasi yung kapatid niya, friend ko, tapos nag-post, nag-live, tiningnan ko. Hindi ko naman expect nandun siya kasi sabi niya, ay hindi, tinawagan ko siya noong December.
Aksidente mo lang talagang nabuksan yung video?
Opo, opo, aksidente lang po. Tapos nakita ko, andun pala siya. Kaya sinave ko yung picture kasi may araw din siya sa akin. Kasi ang sobra-sobra na po niyang ginawa yan sa akin.
Pang ilan, yung nasa video, pang ilang babae niya yan?
Yun, first niya, yan po.
Yun yung first.
Opo.
So, yung tatlong yan, active yung tatlo?
Active po. Kasi ano, January pa po yan, yung pangalawa.
Ah, oh.
Ngayon January lang po, sinend niya mismo yung picture ng babae niya.
Okay.
So, si first January, si pangalawa.
Hindi po, July to December, January, meron pa po silang relasyon ngayon, yung first niya. Tapos iwan ko kung yung pangdalawa kung meron pa kasi siya mismo January, siya nag-send sa akin ng picture.
Okay. Junard, sir, yung una mong kabit, kailan mo nakilala?
Yes po. Dati na po yan. Matagal na yung mga, oo po.
Mga kailan? Last year. Yung pangalawang kabit.
Bago lang.
Bago lang.
O, kailan yan, sir?
Kailan yung bago?
Mga 2 buwan pa lang po siguro.
O, December.
So, December. Yung
Oh, pero
Si Rhea.
pangatlo.
hindi, ewan ko kung saan niya nakuha yung pangatlo, pero hindi ko naman
Oh.
Si Ma'am Yvette.
Iwan ko kung saan niya nakita.
Ito yung kabit mong isa.
Ito yung pangatlo.
Is it? Hindi po ko yan kilala.
Yvette Olay daw. Paano mo nalaman yung pangatlong kabit?
Kasi siya mismo nag-chat ng Yvette Olay. Wala pong picture. Tapos ako lang yung friend niya. Nag-chat lang po siya sa akin. Pero alam ko po kung sino yan. Yan po yung amo niya sa Baobao ngayon na pinagda-drive niya. Yan po. Kasi may nagsabi sa akin. Yan po parang sugar mommy niya ngayon.
Kasi, etong si Yvette Olay, siya yung may-ari ng tricycle.
Oo. Oo, Baobao po.
Ah, Baobao.
Opo.
Okay. Sir Junard, si Yvette daw po ay nagiging sugar mommy niyo daw, sabi ng misis mo.
Po. Hindi naman totoo po yan, ma'am.
Driver ba siya ng tricycle, ng Baobao?
Ewan ko.
Ngayon po kasi natanggal na po siya sa ano niya dati niyang trabaho.
Okay. Sir Junard, lahat to active to, tong lahat tong tatlong jowa mo, active tong girlfriend mo.
Yes po.
Lahat sila pinagsasabay-sabay mo ngayon?
Hindi po yan totoo, ma'am. Paano ko naman yung magagawa?
Ay,
Ay, hindi
Ay, huwag kang
pamamamimili niya.
namin alam.
Ay, hindi ko alam sa
Puro
<laughs>
powers mo, sir.
haka-haka lang yung sinasabi niya.
Huwag kang magsinungaling kasi mismo babae mo nag-chat dito sa akin. Kahit ipakita ko pa sa'yo, kahit ayaw mong sabihin sa akin. Kasi alam ko, kahit sabihin mag-deny ka pa na mag-deny, wala akong paki sa mga babae mo. Sila mismo, ang tatapang nila ha. Ngayon, makikita nila yung tapang nila. Sila yung nagsasagad sa mga... Sinasagad nila.
Dati po may ano, dati po may totoo po talaga may kabit ako.
Ah?
Kaso nung simula nung inaway niya, nalaman ng mga pamilya niya, hindi na naman ako.
Sinungaling, huwag kang magsinungaling, huwag kang magsinungaling, huwag kang magsinungaling. Dinala mo pa sa bahay niyo yung amo mo, yung sugar mommy mo, pinatulog mo pa dyan? Wala kang hiya. Ah, kapal ng mukha mo.
Sino ba may sabi?
Aha, kahit sabihin ko pa, ayaw kong madamay sila kasi alam ko yung ugali mo. Pinagbantaan mo na sila. Kapal ng mukha mo.
Pinagbantaan, siguro ka.
Oo!
Siguro ka.
Ah, sure. Ang tapang mo. Ngayon, tapang ka. Ngayon ka humarap. Wala akong pake.
Tapang ka, ikaw.
Oo, wala akong pake.
Ikaw lang yung matapang, hindi ako.
Oo.
Huwag mong sabihin. Anong sabi mo sa akin?
Kaya nga ako na,
Anong sabi mo sa akin? Kahit saan ako lumapit, wala kang takot. Kahit sino pa yan, di ba? Andyan pa yung text mo.
sabi ko sa'yo,
Ha? Kahit ipakita ko pa yung text mo? Ha?
iba lang yung inintindi mo, hindi gano'n yung sinasabi ko.
Ha? Ah. Ah, wag na, wag kang magsinungaling kasi ang dami mo pag nagsisinungaling, sabi mo pa sa mga babae mo, Hiwalay na tayo. Bakit tayo magkahiwalay?
Paano ba ako?
May annulment tayo? Tapang ng kabit mo.
Sir, ano masasabi mo sa mga sinabi ni ma'am?
Hindi naman totoo lahat yung sinasabi niya, ma'am.
Eh, namin mo na nga kanina, sir, may first and second and third K.
Kaso,
Memorize mo nga yung ano eh, monthsary niyo.
Oo nga.
dati po yun nung hindi niya nalaman. Kaso inawa niya lahat, wala na.
Ay, parang kasalanan niya pang inaway. Parang kasalanan niya pang inaway niya yung mga kabit mo.
Hindi, simula
Kaya wala na.
nung inawa niya, ma'am, wala na, wala na akong natira.
<laughs>
Ah, so kasalanan niya nga. So magsasorry pa si ma'am.
Oo. Oo, kasi lagi naman, alam niya naman, lagi akong nagsusorry sa kanya.
Hindi naman.
Ako pa nagsusorry, ako pang nagmamakawa.
Ba't ka nagsasorry?
Kasi gusto ko po sana na maging okay pamilya namin.
Kompleto ang pamilya, syempre.
Opo.
Lalo na kung may anak.
Ayaw ko pong ma-broken family. Pero ayaw niya po kasi na, ayaw niya po. Kaya ayaw ko ipipilit kasi tama na. 4 na buwan, hindi ako makatulog, hindi ako makakain sa sobrang stress. Yung mga anak ko, may asthma. Kahit magpadala lang siya ng 500, ayaw niya. Kapal ng mukha mo. Sabi mo, maghanap ako ng lalaki para mabuhay yung anak ko. Kapal ng mukha mo. Visit
Grabe naman.
Sabi
ka.
ko sa iyo, mag-usap tayo ng mabuti para makasustento ako sa mga anak natin.
Ah, kailan? Ay, sabi mo sa akin, ang sabi mo sa akin, Junard, sabi mo sa akin, tigilan mo pag-aaway ng mga kabit ko, susuportan ko yung anak mo, ako pa yung kukondisyonan mo?
Pero ayaw mo. Hmm?
Kapal talaga ng mukha mo.
Di ba sabi ko sa iyo, maganda sana yung trabaho ko, pero yung ikaw yung dahilan kaya ako naalis.
Huwag kang Ha? Hindi ako may dahilan, ikaw mismo.
No.
Ikaw mismo yung may dahilan.
Ako, so plano ko talaga yung mapabugbog doon. Plano ko lahat.
Haha. Oo, kahit mag-imbestiga ka, nabugbog ka dahil sa sira ulo mo. Sira ulo ka kasi.
Sira ulo.
Ikaw yung nag-ano sa sarili mo, naglaglag mismo.
Naglaglag.
Alam mo, sir,
Paano magagawa nila sa akin yun kung hindi?
Junard, alam mo problema sa'yo, wag mo nang i-blame sa misis mo yung problema mo.
Opo.
Kasi sir, ang ginawa mo para kang kumuha ng batot pinukpok sa ulo mo eh. Magkakanda problema na nga kayo ng pamilya mo, hindi ka lang umisang kabit, tumatlong kabit ka pa. Diba? Tapos pagsasalitaan mo ng ganyan yung misis mo, yung nanay ng anak mo, ang tigas mo naman, sir. Attorney Dan Tungol, magandang hapon po.
Magandang hapon din.
Hi, Father.
Hi, Maricel.
Hi, Father. So, nandito si Ma'am Cindy at kasalukuyan niyang nirereklamo yung kanyang mister na may tatlong kabit. Gusto lang malaman ni Ma'am Cindy ano bang pwedeng maikaso sa kanyang asawa.
Okay. As now, pwede siyang kasuhan niya yung asawa ng VAWC. Sa dami ng babae na girlfriend niya o kabit niya, eh, that constitutes already a psychological violence.
Mhm.
So, violation na ito under the VAWC law. Ngayon, pwede rin siya mag-file. Alamin natin muna kung Kung nagsasama po sila, ng mga, kahit na isa lang doon sa mga babae o kabit niya, kung nagsasama sila as husband and wife at known sa community, pwede tayong mag-file ng kasong concubinage.
Pero, Attorney Dan, since tatlo nga yung babae, so 3 counts to.
Pwede. Basta mapatunayan natin na lahat yun kinakasama niya at kinikilala sila as husband and wife sa community.
Yes.
Yun ang portrayal nila.
Thank you very much po, Attorney
Sige
Thank you,
Dan.
po, sige po, sige po.
Attorney Danilo Tungol,
Opo.
Ayan.
aking father-in-law.
Ma'am Cindy, ano po ba ang hatol niyo, ma'am? Kasi kahit anong pangaral namin sa inyo, ma'am, nasa inyo pa rin po ang hatol.
Ano bang gusto niyong mangyari?
Gusto ko pong makulong siya, ma'am.
Kasi hindi lang siya ang makukulong ha, pati yung mga babae niya.
Pwede po lahat sila makukulong.
Oo, lahat sila. Kasi 3 counts to eh, tatlong babae to. So 3 counts of ano,
Gusto ko po silang makulong kasi ano po, sobra na pong pinaggagawa nila sa akin. Grabe na po yung stress na binigay nila sa akin. Wala po silang awa. Alam naman nila na may asawa. Nagmamakaawa pa ako sa kanila, lubayan niyo yung asawa ko. Kahit anong sabi niyo, nahiwalay kami kasi siya lang yung nagsasabi, naghiwalay kami. Kahit ano pang sabihin niyo dyan, hindi kami hiwalay. Wala naman annulment. Siya lang yung sasabi na maghiwalay kami kasi hindi na nga siya umuwi. Simula nung ano, pumunta siya sa babae niya. Naabutan ko siya doon tapos tumakbo siya. Umuwi siya sa kanila, sa kanilang bahay doon po sa mama niya.
Okay. Sir Junard, sir, ganito kasi yung misis mo ngayon,
Yes po.
gusto na magkaso.
oo, eh willing na, gustong-gusto ka ng sampahan ng kaso at tutulungan namin to. Okay?
Opo.
Ngayon, meron ka bang gustong sabihin sa misis mo?
Wala na po.
Sa lahat ng ginawa mo, wala kang gustong sabihin sa kanya? Sa lahat ng mga sinabi mong masasakit, wala kang gustong sabihin sa kanya?
Sana, sana po mapatawad niya ako.
Sige sir, sabihin mo sa kanya, sir.
Kausapin mo siya, nakikinig siya ngayon dito.
Sir Junard, nakikinig si Cindy. May gusto ka bang sabihin? Ano ba tawagan nyo?
Wala po kasi sa mga kabit lang po siya sweet eh. Bib-bib pa. Palangga. Ganun. Sa akin wala. Cindy, ganun lang po.
Pero dati anong tawagan nyo?
Ano po, pare ko, yung ano pa po.
Ah, nung nag-ano pa lang kayo, mag-boyfriend, girlfriend.
Opo. Opo. Tapos nung may anak na kami, ano, papang, mamang. Pero ako lang po yung nagsasabi sa kanya ng papang kasi gusto ko po maturuan yung mga anak ko na ano, mabuti na magandang asal. Pero siya, hindi na po niya ano eh, wala na daw kasi sabi niya sa akin na patay na po kami sa isipan niya kahit ano pong gawin ko.
Ma'am, ilan na po yung anak niyo?
Dalawa po, tatlo at saka 2 taon po, nagdididi pa po yung, opo, nagdididi pa po yung isa ko.
Napakaliit pa.
Tapos may asma pa po yung anak ko. Alam niya yon pero hindi po siya nagpapadala.
Hindi po kayo nakukonsensya, sir, sa mga ginawa mo.
Kawawa yung mga anak mo.
Naawa naman ako sa mga anak ko.
Sa asawa mo, hindi ka naawa?
Yung ano ko lang po, kinausap ko siya niya, ako na lang yung mag-alaga sa mga anak ko pero hindi niya kaya.
Anong ikaw ang mag-aalaga sa... Saan siya pupunta?
Sabi niya magtatrabaho daw siya.
Hindi ka ba nakukonsensya dun, sir?
Sabi ko sa kanya, sige na lang.
Dapat ikaw ang nagtatrabaho, sir.
Ako nga nagtatrabaho.
Kasi simula nung, ma'am, nung simula po, nagsimula po nung nag-away kami, sinusuyo ko pa po siya hanggang nung January. Pero siya po talagang ayaw. Sabi ko sa kanya, gusto ko maging okay pa rin yung pamilya natin. Pagbigyan mo ko na isang chance, gusto ko po talaga maging okay kahit anong ginawa mo sa akin.
Willing ka magbigay ng chance.
Willing po ako chance sa kanya. Basta magbago ka, mag-abroad ako para sa pamilya natin. Ikaw mag-alaga na mo siya. Ayaw ko. Ibigay mo na lang yung mga anak ko dito kasi ano, makakaya ko naman. Eh, ayaw ko naman kasi alam ko naman na hindi naman niya kaya yun. Hindi nga niya yung mga anak ko eh. Pag may mga sakit, ang init ng ulo niya, hindi nga niya ako tinutulungan. Wala na po yan ano, kaluluwa. Tapang mo ko kasi niyan eh.
Sir Junard.
Hindi na po yan magsusorry.
Sir Junard.
Okay lang po kahit hindi po siya magsorry sa akin.
Oh.
Gusto ko lang po ng ano, yung kaso, makasuhan ko po siya.
Sir Junard. May gusto ka ba sabihin ulit sa misis mo?
Po, ma'am. Sana po mapatawad niya ako, ma'am.
Sabihin mo nga sa kanya, sir, ng direkta, sir. Hindi ka sa amin nagkamali, sir.
Hindi.
Nagkamali ka sa misis mo at sa anak mo.
Hindi, sana mapatawad mo ako. Hindi ko naman ginustong mangyari sa atin to. Kung magsisihan tayo, pareho tayong may kasalanan. Pero bahala ka, desisyon mo yan. Wala akong magagawa, tatanggapin ko kung ano yung kapalaran ko.
Okay. Kung ayo, ganun. Pinatawad na kita pero hindi ko talaga maano yung kaso. Gusto ko makulong kasi alam ko naman eh, hindi ka naman magbabago. Kahit sabihin mo sa akin na magbabago ka tsaka hindi mo na ulitin pero alam ko hindi ka na magbabago. Kasi ikaw na mismo nagsabi sa akin, hindi ka na magbabago. Kaya gusto ko nang ano, makasuhan ka na maikulong. Sana pati yung mga kabit mo.
Final po, tayo po yung magfa-file ng kasong VAWC and concubinage.
Opo.
Po.
Sir, asan po ba kayo ngayon, sir?
Kapagadian po.
Kayo, ma'am, taga saan po?
Doon din po sa ano, East Indi, taga East Indi po ako, Lanao del Norte.
Asan po ang mga anak niyo, ma'am?
Nandyan po sa Pampanga. Pumunta lang po talaga kami dito, ma'am. Umutang pa po ako ng pamasahe para lang po November 20 po, 22 po kami nagpunta dito. Dumiretso ako po dito sa station pero mahaba po yung pila kaya may dalawa akong anak na dala-dala kaya may kamag-anak naman po ako sa Pampanga. Doon na lang kami tumuloy. Pero hindi po ako sumuko kaya nag-ano na lang po ako.
Okay. Ma'am?
Sige, ganito.
Oo.
Siguro, pag-usapin muna natin silang mag-asawa bago ka mag-decide, ma'am, ha?
Opo.
Kasi pag nakulong si sir, Paano kayo susustentuhan? Paano yung way of living nyo?
Opo.
Paano yung mga anak mo? Gusto ko mag-usap muna kayo bilang mag-asawa. Then from there, tignan mo kung gusto mo talagang ituloy yung kaso. Kasi hindi pwedeng ang iniisip mo lang is yung nararamdaman mo kasi may mga anak din kayo. Okay? Pangit naman nun kung bibisitahin niyo yung tatay nila sa kulungan. So, gusto ko mag-usap muna kayo mag-asawa. Yung pamasahe mo, i-cover ko na. Ako na magko-cover ng pamasahe mo. Gusto ko mag-usap kayo. Tapos, balikan mo kami kung gusto mo ituloy yung kaso kasi willing kaming tumulong sa'yo.
Opo.
Pero gusto ko mag-usap muna kayo.
Opo.
Okay? Kasi kawawa yung dalawang anak mo eh. Dalawang anak mo, tama?
Opo.
No, dumedede pa yung isa.
Dumedede pa nga yung isang.
Tapos yung sa pamasahe mo, usap kayo ng staff sa labas. Tapos ako nang magko-cover nun.
Sige po.
Pati yung inutang mo. Magkano ba yung inutang mo?
Hindi ko pa po makwenta ngayon eh kung ano inutang ko.
Sige, ipakwenta natin sa staff.
<laughs>
Ilista mo dun sa staff kung
Pwede pong isama yung dalawang anak ko pag uwi.
Oh, syempre. Dapat lagi mo kasama yung anak mo.
Ang umuwi ka doon pa.
Hindi ko po dinala talaga dito kasi dalawa po talaga ko.
Ang lupit mo. <laughs>
Mahirap po talaga.
Oo, alam ko naman.
Opo, opo.
Lalo na nagpapadede pa. Sige, ipalista mo sa staff. Tapos ako na magko-cover yung papunta mo dito, pati yung pauwi nyo ng mga anak mo, ha?
Sige po, salamat po. Maraming maraming salamat po.
Sige. Sige ma'am, mag-usap muna kayo ni Sir Junard off-air.
Opo, opo.
Then, tsaka mo kami sabihan kung anong gusto mo mangyari.
Sige po.
Okay. Sige ma'am Cindy, thank you po.
Salamat po. Sige po.
Thank you, thank you, Ma'am Cindy. Sir Junard, wag mo ibababa yung linya, kausapin ka ni Ate Odette. Okay?
Sige po, opo.
Sige po. Thank you, Ma'am Cindy.
Sige.
Kausapin ka ni Ate Odette, ha? Thank you, ma'am.
Opo, sige po.